Ayan guys, good morning guys. Mangunguha tayo ng dahon ng ampalaya guys. Ayun ang ating almusal. Dito guys, marami banda rito. Nung isang araw guys, nakita ko ang dami. Ayan, dito tayo mangunguha. Ayan guys, tingnan niyo yung ano. Good morning, good morning. Mangunguha tayo ng dahon ng ampalaya. Dito marami akong nakita guys. Ano to? Patubigan. Ayun oh. Ayun oh. Ayun, ayun oh. Nakalabas na sa ano. Ayan oh. Guys. Oh guys, ang taba. Grabe oh. Kuha tayo. Oh. Dami. Kuha tayo para meron tayong almusal. Ayan oh guys. Dami guys. Oh. Ating paborito guys. Matagal na tayo hindi kumakain ng nagmumukbang ng ganito. Ayan oh. Labas na talaga sa pilapil guys. Tsaka ang taba. Ito lang yung aking almusal ngayon. Kasi guys, kapag ina-acid ako, ito yung pinanggagamot ko. At talaga, asin talagang presko ng pag inasid tayo. Kasi yung mga bata, minsan kumakain sila ng ganito, minsan ayaw. Dami guys oh. Oh. Acid. Maganda to sa acid. Asin talagang ilalabas niya talaga. Ayan oh, tingnan nyo naman, napakasariwang sariwa. Naamugan. Ayan. Okay na yan guys. Oh, ayan oh. Ang dami guys. Ito lang yung aking almusal ngayon. Okay guys, maraming maraming salamat. Good morning and a happy Monday.